Araw-araw, lagi ko siyang naiisip at napapanaginipan. At sa tuwing naiisip ko siya, madam, ay kinakabahan ako na para bang may nangyayari sa kanya. Dear Madam Native Filipina, sumulat po ako sa inyo para mabigyan niyo ako ng advice. Sana'y mapansin at mabigyan mo ako ng payo. Bago pa lamang po akong sumali sa mga dating apps. Kaya bago lang din akong nakasubaybay sa inyo. Ang ganda niyo pala, madam, at gustong gusto ko ang paraan mo ng pag-deliver ng mga words mo. Napaka-cute at napakaganda niyo po. So simula nung sumali ako sa dating apps, madam, ay lagi na po akong nakasubaybay sa mga kwento nyo. Sana'y wag po kayong mapagod kakabasa ng aking kwentong AFAM. Pakihide na lang po ng aking identity, madam. May kachat po akong isang AFAM, isang US Army, First Sergeant po ang kanyang posisyon. Noong una naming pagchat-chat, madam, eh hindi ako naniniwala na isa siyang sundalo kasi napakagwapo at katamtaman lang ang katawan. May anak po siyang tatlo at ang sabi niya, divorce na daw siya kasi namatay daw yung asawa niya noong huling pagsilang ng bunso nila. Madam, napakabait ng AFAM na yon. Bukod sa gwapo, marespeto, napaka-humble po niya at napakalambing magsalita. Nung una naming chat, madam, akala ko'y hindi siya seryoso. Kaya hindi ko talaga siya sineryoso din. Pinagtatawanan ko pa siya sa chat at ang sagot niya, "Please be serious 'cause I'm really serious about you." Sumagot naman ako, madam, na kung talagang seryoso ka, ay magpakita ka sa video call. At ayun na nga, madam, nagpakita nga po siya. Sobrang gwapo niya, madam, at siya talaga ang nakita ko sa video call. Na-shock na lang ako. Hindi ko kasi akalain na tatawag siya ng biglaan. Sa sobrang gwapo niya, madam, ay napipi at nabingi ako. Hindi na ako makapagsalita ng diretsahan. Kasi nga hindi ko ina-expect na tatawag siya. Tinatanong niya ako, madam, kung nakakaintindi ba daw ako ng English. At ang sagot ko naman ay oo. At sorry, nabigla lang ako. Kaya hindi ako nakapagsalita kaagad. Tapos, madam, nagtanong siya sa akin kung may surprise ba daw ako sa kanya. Sinagot ko naman siya na wala akong maisip. Ayun ang sabi niya na gusto daw niya akong punuin ng halik papunta sa dibdib ko. Medyo nabastusan po ako ngayon, madam. Hanggang sa sinabi niya na gusto niyang halikan ang kipay ko. Kaya naman kinakabahan na ako, madam, at hindi na ako makapagsalita. Sabi ko sa kanya, hindi ko ugali ang magpakita sa camera at lalong mas hindi ko ugali ang makipagtsuktsakan sa video call. Ang sabi niya, asawa na daw niya ako at bakit daw ako mahihiya. By the way, madam, bago pala kami nagka-video call ay nag-ask muna siya sa akin kung pwede ba daw niya akong maging asawa. At ako naman, madam, dahil nga hindi ko sineryoso ay sinagot ko naman kaagad. Kahit one week pa lang kaming magka-chat. That's why, madam, tumawag na siya sa video call at hiniling ang larawang bawal ma-send online. Pero oo, madam, aaminin ko, talagang nakapag-send ako ng picture kong nakabra lang. Pero hanggang bewang lang ang nakikita. Kahit sobrang nakakahiya, madam, pero ginawa ko pa rin. At natuwa naman siya at sinabi niya, "I really like your body." Fast forward, madam, nagtuloy-tuloy yung pagkukwentuhan namin araw-araw hanggang sa nauwi kami sa seryosohan. Madam, simula nung tinanggihan ko siyang magpadala ng larawan, ay nagsimula na din siyang magka-interes sa akin. Akala ko nung una, madam, napakabastos niya. At akala ko, tsuktsak lang din ang habol niya. Dahil sa araw-araw ng pagchat-chat namin, madam, mas nakilala ko pa siya.
At kung ano yung tunay na pag-uugali niya. Sobrang gusto ko talaga yung ugali niya, madam, dahil nakikita ko kasi yung pag-uugali ng tatay ko sa kanya bilang isang responsableng ama. Bukod sa gwapo na ay nasa kanya na lahat ng katangiang hinahanap ko sa isang lalaki. Hanggang umabot ang isang buwan, hanggang 2 buwan ay mas lalo pa akong na-inlove sa kanya. Naging consistent po kasi yung pagchat-chat namin, madam. Hindi ko inaasahan na unti-unti na pala siyang nadidevelop sa akin. At ang sabi ko, totoo ba yan? At sumagot naman siya na oo, only God knows that I am really serious about you. Trust me and believe me. Alam daw ng Diyos ang ginagawa niya at ipapasa Diyos na lang daw niya ang lahat. Sa bawat bigkas niya ng salita ng Diyos ay nagtagumpay siyang pagkatiwalaan ko na siya. Araw-araw po kaming magkausap. Hindi po nawawala sa kanya ang good morning my queen, good morning from here. Palagi din niya po akong tinatanong kung anong ginagawa ko buong maghapon. Kahit napakabisi ko pero naglalaan pa rin ako ng oras para sa kanya. At ganoon din siya. Fast forward, madam, umabot kami ng 3 months sa pakikipag-chat. So hanggang isang araw may nag-chat sa akin isang babae. Ang sabi niya, asawa daw niya si Afam. Ang sabi ko sa babae, madam, ay kachat ko ang kanyang Afam. Ngayon, dapat i-chat mo siya. Yun ang reply ko sa babae. Naging misunderstanding po ang nangyari sa amin ng babaeng yon. Madam, napakasweet din pala talaga ng afam ko. Madalas naming mapag-usapan ang araw namin at tungkol sa trabaho. Ramdam ko, madam, na napakabait niyang tao. Kaya naman proud na proud ako sa kanya. Bukod sa posisyon niya ay napakabait niya at napaka-humble pa. Minsan sinasadya akong hindi mag-message sa kanya. At yun na nga, madam, pagbukas ko ay ang dami na niyang mensahe sa akin. Busy kasi ako palagi. At gabi lang yung mahaba naming usapan. At palagi niya akong hinihintay sa gabi. At kung hindi man ako makapag-chat sa kanya, ay nag-iiwan na lang siya ng mensahe na good night my queen, dream about me honey, you are my everything, I miss you a lot. Yan po ang palagi niyang bukang bibig. Aaminin ko, madam, talagang hindi ako nakailag at tinamaan talaga ako ni Cupido. Napakasweet po niya at ganun din ako sa kanya. Ang tanong ko sa kanya, madam, bakit ako ang iyong nagustuhan? Hindi ako maganda at sigurado akong makakahanap ka pa ng mas hihigit pa sa akin na babagay sa posisyon mo. Sumagot naman siya, madam, na I don't care. Kung sino ka man at kung ano ka man ay tanggap kita pati na ang mga anak mo. At pinili ka ng aking puso't kaluluwa. At alam ng Diyos na hindi ako nagsisinungaling sa nararamdaman ko para sa'yo. Ang dami na daw niyang nakachat at nakailang babae, madam. Pero hindi pa daw siya nakakilala ng kagaya ko. Nasa akin na daw kasi ang hinahanap niya na babae at pinagdarasal din niya na makakatagpo din siya ng babaeng mabuti ang puso. Kaya naman, dininig daw ng Diyos ang kanyang panalangin. At dahil sa kanyang mga salitang binitawan ay nagawa ko siyang pagkatiwalaan. Sa bawat araw ng pag-uusap namin ay mas lalo pa siyang minahal. Kaya sobrang saya ko sa tuwing kachat ko siya. At ganun din po siya sa akin. Lagi niyang sinasabi na I'm very proud of you, honey, and I want to stay with you for the rest of my life. Wala siyang pinangako sa akin, madam, na mga bagay, kundi ang makasama at pakasalan ako. At pati na ang mga anak ko ay dadalhin niya sa bansa niya. Para din daw matulungan ko siya sa pagpapalaki ng mga anak niya. Magtatayo daw siya ng negosyo na gusto ko. Natuwa naman ako, madam, sa mga ipinangako niya kasi may plano nga siya para sa amin.
Minsan, napag-usapan pa namin ang tungkol sa kanyang mga anak. So madam, balik tayo sa babaeng nag-chat sa akin. Dahil doon pala ay nakipaghiwalay ako sa kanya. Kasi iniisip ko, nagsisinungaling siya sa akin. Inaaway ko siya, madam. Hinihiwalayan ko din siya, madam, pero hindi siya pumapayag. Kaya naman hindi na ako nagre-reply sa kanya, madam, dahil sa sobrang sama ng loob ko. Fast forward, madam, madami pala siyang account. Sa unang account niya ay doon po kami unang nagkakilala. At kalaunan, umabot kami ng isang buwan ay nakablock na pala ako bigla sa unang account niyang iyon. Nagulat na lang ako. Kaya hinayaan ko na lang siya. Sa isip ko kasi baka ayaw na niyang sobrang nangungulila ako sa kanya. So ayun, madam, gumawa pala siya ng second account at doon na kami nagpatuloy na magka-chat. Pero madam, hindi na rin ako nagre-reply sa kanya. Hanggang sa in-unblock niya na ako sa unang account niya at doon napatawag siya, madam. Gawa ng hindi ko nga siya nire-replyan doon sa second account niya. Nag-usap kami pero hindi naman nagtatagal. Mga 15 minutes lang dahil nahihiya ako sa kanya. Pinapatay ko ang tawag. Hanggang isang araw, madam, nagkaroon daw ng emergency. At doon na nag-request siya sa akin ng Xbox card. Ang sabi ko, bakit ako? Wala ka bang kamag-anak? Ang sabi niya, madam, ay wala. Nag-iisa na lang siya. Kasi nga namatay na pareho ang kanyang mga magulang. Fast forward, madam, bumili ako kasi naaawa ako sa mga anak niya. Binilihan ko po ng Xbox card sa halagang 95 SAR dito sa Saudi money. Tapos madam, ang sumunod naman ay gusto na daw niyang umuwi. Kaya lang may problema. Kailangan niyang mag-apply ng vacation leave. Kinakabahan na ako, madam. Sigurado kasi ako na may ire-request na naman ito. Oo nga, madam, hindi ako nagkakamali. Nag-ask siya ulit ng money sa akin. Kailangan niya ng pambayad sa kanyang leave. Tinanong ko pa siya kung para saan ang pera at ang sagot niya ay para daw ito sa papalit sa kanya. Hindi ko alam kung totoo. Hindi na daw kasi siya sasabak at gusto niya nang manatili sa kanyang bansa. Kaya simula noon, madam, parang nailap na ako sa kanya. 2 days later, madam, inapura na niya ako. At ang sabi ko, hindi ako magbibigay kasi nagkataon din na may sakit ang nanay ko. Kaya hindi ko siya napadalhan. Kinulit niya ako, madam, hanggang sa nagsawa na ako ng tuluyan at binlock ko na siya. Sa ngayon, friends pa rin kami, madam, kasi hindi ko pa siya kayang i-let go. Hanggang ngayon, madam, hindi ko pa siya ina-unblock. Sobrang miss ko na siya. Sa araw-araw, lagi ko siyang naiisip at napapanaginipan. At sa tuwing naiisip ko siya, madam, ay kinakabahan ako na para bang may nangyayari sa kanya. Hindi ako mapalagay. Hindi ko maintindihan kung bakit, madam. Yun lang kasi ang nararamdaman ko. Ngayon, madam, 2 days ago, may nakita akong post niya na may caption na "Lonely people with grudges die in silence. Love is the key." Hanggang dito na lang po, madam, at sana po inyo akong matulungan at mapayuhan. Maraming salamat at God bless you. Hello, Madam Letter Sender, scammer po siya. And yes, halata ko ngang bago ka pa lang sa page ko kasi ilang ulit na din akong nakabasa ng ganitong kwento. Halos pare-parehas lang, madam. May tatlong anak tapos namatay ang asawa nung nanganak ng bunso. Pero madam, next time, please po always remember lahat ng mga sinasabi ng kachat mo. Kasi doon mo malalaman din kung talaga bang hindi manluloko. Kasi po, napansin ko sa kwento mo ha, ang sabi niya sa'yo, divorce na siya. Tapos namatay ang asawa niya nung nanganak sa bunso. Doon pa lang sablay na eh. Kasi dapat ang sinabi niya, ibiyudo siya, hindi divorce. Tsaka paano mo nasabing siya ay mabait at marespeto? Saan mo naman nahugot yan? E unang video call pa lang may hiniling ng surprise ang kurimaw. Ikaw naman masyado kang na-excite sa nakita mong hindi naman katotohanan.
Naloko ka, sender. Ginamitan ka ng mahika. Ay, <laughs> teknolohiya pala. Scammer yun. Pinakitaan ka lang ng video nung magka-video call kayo. In short, ninakaw niya lang yung video yon para gamitin sa panluloko. Pansinin mo ha, yung usapan niyo madalas sa chat lang talaga. Eh kasi nga, hindi talaga yun magpapakita palagi. Dahil limited lang din yung mga videos na ninanakaw niya. So explain ko na lang sa'yo, madam ha, na na-scam ka sa pamamagitan ng pagbili mo ng Xbox card. Ang Xbox card kasi, madam, ay magagamit pambili ng online games, apps, movies, at iba pang contents from Xbox Online Store. Maaari din itong i-add sa Microsoft account balance. At kung hindi naman nila yan ibibili online, eh pwede rin nila yang ibenta para ma-convert into cash. So ngayon, madam, ewan ko na lang kung hindi mo siya kamuhian sa nalaman mong panluloko niya. Tingnan ko lang kung maiisip mo pa siya araw-araw dahil nami-miss mo siya. Kaya mo siya napapanaginipan eh kasi iniisip mo siya lagi. So ngayon, wala ka nang dahilan para isipin pa siya kasi manluloko. Kaya mag-move on ka na. Yung caption na pinost niya 2 days ago, ipaawa effect lang yon. Kasi for sure, advance yun mag-isip. Alam niyang sisilipin mo pa din ang account niya. And speaking of account, madam, di ba ang dami, di ba? It's because madami din siyang kinakausap at niloloko. Ayun na nga, di ba nagpang-abot kayo ng isa pa niyang biktima. Kagaya ng kwento mo, asawa din siya. Always remember, yung sobra-sobra kung gamitin ang pangalan ng Diyos para lang makuha ang tiwala mo, igawain ng scammer. Kaya mabuti na lang kahit papaano hindi ka na-scam big time. Kaya lesson learned na, madam ha. Next time, huwag kang magpaloko basta pera na ang usapan. Kasi nga tayo ang binibigyan, hindi tayo ang ginagatasan.